Luna, huwag kang gumaya kay Pirena. Huwag pabigla-bigla ang iyong pasya.
Para ano? Para mag-ingat at pangalagaan ang sarili ko? Para kanino? Patay na ang aking nana at ang aking kaibigan at dahil yun kay Lilasari at sa kanyang mga kasama. Si Lilasari ang tinago niyo sa akin. At hindi niyo sinabi sa akin na siya ang pumatay kay Helgan.
Luna, may dahilan kaya hindi namin agad sinabi sa iyo ang katotohanan.
At ano ang dahilan niyo?
Pagkat pinangangalagaan nila si Lilasari. Pagkat hindi nila ibig na maghiganti ka sa kanila.
Pirena, huwag mong lasunin ang kanyang isipan.
Huwag mong pangangalagaan si Lilasari pagkat siya ang pumaslang sa aking anak at sa aking hadiah. Huwag mo kong kakalabanin, Danaya. Luna, umalis ka na at hintayin mo ako sa labas ng Lireo.
Luna! Luna! Pirena, kahinaan mo ang pagpapadala mo sa galit. Ito ang dahilan kung bakit tayo nagkawatak-watak magkakapatid. Sana hindi na ito maulit.
Hindi ko kayo kinakalaban ni Alena. Ang nais ko lamang ay ang buhay ni Avria at ang pumaslang sa aking anak at sa aking hadiah ang habol ko. Kaya huwag na kayong mangialam sa kung ano man ang maaari kong gawin. Kung tutuusin, may kasalanan ka din kung bakit nagtagumpay si Avria laban sa atin. Hindi ko na kailangan magsalita pa, hindi ba? Batid kong alam mo kung anong ibig ko sabihin. Kaya pakiusap, huwag ka nang mangialam upang hindi pa kita lalo masumbatan.
Brilyante ng tubig, na ikaw ang tagapangalaga ng tubig, na sinisimbolo ng kalinisan ng isip, damdamin, at iftre. Tulungan mo akong malaman kung paano nakuha ni Avria ang mga ibang brilyante. Pakita mo sa akin kung ano naganap dito. Kung paano napunta sa kanya ang iba pang elemento.
Bilang tanda, nabuo na ang aking loob na makiisa sa inyo. Pinabalik ko na ang brilyante ng tubig. Ngayon, buo na muli ang ibang brilyante. Hawak na natin ang mga kaputol nito.
Bakit mo sinusoli ang iyong brilyante? Sapagkat wala na akong nakikitang panganib. Lalo't nakikipagkasundo na sa atin ang mga Etheriano.
Paumanhin, ngunit hindi ko nais bitawan ang akin. Gaya kung paano hawak pa rin ni Alena ang kanyang brilyante.
Ginagalang ko ang iyong pasya. Tayo na. Kung nagtagumpay ako sa iyo noon, tiyak ako na lason na rin ang iba pang brilyante. Kaya tiyak akong sasama sila sa akin.
Tarnaklesh na ka, Avria. Ito palang ginawa mo para makuha ang ibang brilyante. Ito ang nangyari kay Avria. Kaya't nakuha niya ang brilyante mo at brilyante ng diwa. Gamit ang brilyante ng diwa, nilagyan niya ito ng engkantasyon at maging madumi para mahawaan ng ibang brilyante.
Hindi lang ito kasalanan ni Avria o ng brilyante ng diwa. Tama si Pirena, kasalanan ko rin ito. Dahil nalaman ni Avria na si Aquil ang kahinaan nito. Kaya ginamit niya ito laban sa akin. Kaya nagawa niya makapasok ng hadiya gamit ang aking wangis. Kaya nagawa niya makuha ang mga brilyante.
Sheda Mas Danaya, walang mangyayari ang magsisisihan din tayo pagkat hindi natin alam na may ganun palang kapangyarihan si Avria. Ngayon alam na natin na may ganun siyang kapangyarihan. Kaya't makakaisip na rin tayo kung paano siya lalabanan.
Huli na ang lahat. Dahil nagpunta si Pirena at Luna sa Etheria.
At sumama si Luna. Wala akong nagawa upang pigilan ang aking kapatid.
Pagkat tama siya. Dahil may malaki akong pagkakasala at pagpapabaya sa mga nangyari.
Isang pagpapakamatay ang gagawin ni Pirena at Luna. Maiwan ka dito sa Lireo. Pupuntahan ko sila at pipigilan ko sila.